Guys, gandang araw po sa inyong lahat. Ito na naman ako. So, mag-ano lang ako ng aking i-intro po sa inyo. Kasi ngayon Sunday. Alam niyo na, pag Sunday, sama-sama with Beshi. Kasi si kapatid, hindi niya labas. Di kaming dalawa lang. So, bago kumain, syempre, as a content creator, ipapakita yung dapat naming kainin. <laughs> I-share ko po sa inyo. Ayan guys, kasi nga, nasawa na kami dun sa Cafe de Coral. Lagi na lang akong kumakain doon. So, para naman maiba, bumili kami ng manok. Ay, hindi pala guys manok. Ano pala to? Pato. <laughs> Pato to eh. Roasted na pato. Ayan. Kalahati. Kasi nga, dalawa lang naman kami. Kasi baka mamaya, hindi naman namin maubos yung pagkain namin. Siyempre, prutas to rin. Kasi walang, ano kasi mabilhan na ano lang, na gulay. Di, magprutas na lang kami. Ayan kay Beshi na kanin, oh. Tapos, syempre, kamates. Yan na lang ang pamalit namin na prutas. Ay na, sorry. Pamalit namin na gulay kasi wala kaming gulay. Di magprutas na lang. Tapos ito naman yung aking kanin. Ayan. Samahan nyo naman kami. Ang pangit ng kamay ko. Napaka-dry. Hayaan nyo na. Huwag nyo na lang tingnan. <laughs> Tingnan nyo na lang guys yung aking kanin na masarap. Ayan. Hindi kompleto yung araw namin kapag walang kain na kanin. So,
<laughs> Sabay ganun.
magsipagkain na tayo. Nag-aantay. Kain po, kain tayo.
Ako nagre-ready pa.
O, sige, kain na tayo.
Hindi, sige, okay. Walang problema.
Kasi nga, sa bahay, di naman ako nag-almusal. Kahit tubig, hindi talaga ako uminom. So, kailangan ko na talagang kumain. Hindi ka nagkain na tayo. Ah, ready ka na. Okay. Itong yogurt kay Bibi yan, oh. Ito naman sa akin, oh, ayan, oh. <laughs> Tsaka, syempre, hindi sa akin mawawala yung tea. Ayan. Green tea with honey. Yan talaga yung lagi kong dala-dala o kaya tubig naman. Wala akong warm water. Ay, sa akin pala to. Wala pala tayong serving spoon, no? Wala tayo ng serving spoon.
Ay. Kamayin ko yung chicken. <laughs>
Oo. Nakalimutan ko magdala ng ano. Meron ako. Ang dami kong ano doon. Binigay ni Amo. Ano yan? Gustong gusto ko to kasi nga roasted siya. Ayan. Ang sarap sana magkamay nito.
Ayan guys. Kakain na kami sa aming food. Start na kami ng
Kumain na ako. Wala pa palang sauce. Ibuhos na natin to.
So, itong gustong gusto ko dito, itong sauce, masarap to.
Tara, kain tayo.
Ayan. Ibuhos ko na, Biha.
Oh, sige.
Ayan. Lagyan natin ng sauce.
Ayan o.
Tapos ito medyo spicy siya. May ano ka, be?
Ano?
May, ano yun? Wet tissue. Wala.
Ay, wet. Oo, meron ako. Nasa bag.
Ayan. Sarap. Ayan. Ubusin ko na.
Sige, be. No props.
Masarap kasi medyo maanghang-anghang.
Ay, kumain na nga pala ako naman.
Sarap-sarap sana magkamay, promise. Wow. Ayan. Kain na na. Ano yun? Atat na atat na ako sa kamatis na to eh. Kamatis for you.
Ayan, guys. Kain na kami. Ito muna kakainin ko. Panghimagas. <laughs> Sabay ganun.
Nauna pa kamatis, no? Ako muna, ano na ako sa kamatis eh.
Panghimagas.
Hindi ko pa naman.
Yung friend ko, may sarili din siyang ano eh, vlog. Kaya, ayan, nagpa-vlog siya.
Ay, nako.
Ay,
Isang minuto pa lang naman, hindi pa nga. Segundo pa lang.
kitang-kita ako doon.
Kasi yung kinuha ko kasi wala pang sauce. Masarap kasi nito may sauce. Medyo maanghang naman naman sinabi, taba. Paborito to nila amo, pero yung yellow.
Hmm?
Yung yellow yung paborito nila.
Oo. Yung yellow kasi ano eh, yung baga hindi na,
Masarap. Ako paborito, paborito ko rin yun. Masarap yun. Pero parang gustong gusto ko yung may pagka-roasted na may pagka-brownish na kulay. Ayun.
alam nyo guys, yung saging is galing Pinas. Ayun o, Del Monte nakatatak. <laughs> Yeah, Del Monte.
Yung binila namin sa okay, nakilalang kilala kami. $14 to sabi niya. Sapman na lang, sapman. <laughs> Ah, ba? Sino pang hindi matutuwa sa sapman, sapman.
Oo.
Naka-discount kami ng $4.
Naka-discount kami, discounted. Kasi Yung phone ko, walang stand. <laughs> Hindi kagaya sa kanya na ano, may stand.
Bumili ako guys ng konsumo ko sa isang buwan. Milo. Ayan. Importante yung Milo. Tsaka syempre miss na miss ko na rin kasi magkape.
Dito din may mga
Gusto ko naman magkape. Sa umaga importante yun. Lalo ngayon, medyo malamig. Kailangan ko na medyo pampainit naman sa umaga at sayang na rin. Kasi minsan kasi pag ano, araw-araw ako dito. Kasi alaga ako kasi minsan syempre, pag galing sa bahay, mabilisan lang. Kaya syempre, kailangan ko ng bumili sa ngayon at libre naman ako. So ikot-ikot lang ako dito kung anong magandang mabibili. Maghahanap ako ng mabibili, Danny. Ah, ito, green tea. Ito yung hinahanap ko.
Ha?
Ayan.
Alin?
Ayan yung hinahanap ko.
Oh?
Kasi ito, $25 lang naman.
Ayan.
Ayan siya, oh. Kasi pag bumili ka ng maliit, nasa $15 lang. Di ba nakasave na? Ayan. Ito na kukunin ko. Kasi pag ano kasi, wala akong oras kumuha nito. Siyempre, pipili ka pa kung ano magustuhan mo. Ayan. Kasi matagal na rin ako hindi nakakainom nito eh. So, parang na-miss ko lang. Wala, gusto ko lang. Bibili ako nito. Ayan. Gusto ko lang. Matagal na eh. Siya lang miss na miss ko na to. Tapos pandot-dot sa tinapay. Sarap yan. Ng isa niyan para lang umabot ng 100. Diba sayang din makalis ako ng $10. <laughs> So, $14 yan kasi kulang ka lang. Nasa 85 na yung nakuha ko na presyo. Octopus ko. I-active ko lang kung pwede pa. So, baka diretso ako ng hang on. So, kailangan kong i-active yung octopus ko kasi nga paglalabas ako, kailangan kong may octopus kasi nga para walang hassle, madali na siyang ano, madaling sumakay, top up mo lang. Top upan mo lang kahit ng 50. At minsan ginagamit ko pa yung pambayad kung wala akong cash na dala. Octopus lang pwede na. So, didiretso ako ng hang on, tapos baka sumakay na lang ako ng, kung sakaling aksipin pa, diretso sa MTR na lang ako sasakay. O pag sinipag, maglalakad pa rin ako. <laughs> Ayan yung octopus. Buti nga tinanggap pa. Ilang taon ko itong hindi ginamit. So siguro 3 years kung hindi ito ginamit. So active pa siya. So thank you kung hindi na ako bumili. Kasi sayang. Inabot na ako ng gabi. <laughs> Pero okay lang naman dito kahit gabi ay maliwanag naman. Maganda pa rin maglakad at magpresko. Di pa rin ako gumamit ng MTR. Wala, gusto ko maglakad. Gusto ko ng exercise talaga.